Ngeng! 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 Yahoo! Lumilipad na kami! Ngeng! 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 Big bird, happy bird, cutie bird, kumapit kayong mabuti ah, para hindi kayo mahulog! <laughs> Hala! Sila Bebang! Naglalaro! Princess! Pumasok rito sa loob! Maglalaro tayo! Sige!
Yahoo!
Ano yung nilalaro niyo, Bebang? Kunyari, sumasakay kami sa helicopter, lumilipad kami sa langit. Ang galing! Anong tawag din sa kong umiikot? Ito yung tinatawag na paper pinwheel. Umiikot siya gamit tong electric fan. Tignan mo ho! Ang galing!
Wow!
Gusto ko din yan, Bebang! Gawin mo ako niyan ng isa! Sige, mabilis lang naman gumawa nito, princess eh! Yay! Gagawa si Bebang ng ikot-ikot! <laughs> Big Bird, Cutie Bird, Happy Bird, dito lang muna kayo ha! Gagawa lang ako ng paper pinwheel ni Princess! <laughs> Ang cute-cute ng mga to! <laughs> Princess, anong gusto mong kulay na ikot-ikot mo? Kulay blue o kulay red? Gusto ko yung kulay red, Bebang! Okay! Ganito lang yung gagawin, Princess. Una, gumawa ka ng square, pero dapat makapal na papel yung gagawin mo para umikot. Ganun ba? Tapos, tupiin lang yung papel sa gitna, tulad nito. Ayan! <laughs> Ang susunod na gagawin, guntingin yung guhit hanggang sa gitna. Mag-ingat ka sa paggamit ng gunting, Bebang, ha? Para hindi ka masugat. Ayan! Nagunting ko na! Malapit na itong matapos! <laughs> Tutupiin ko na lang to para makagawa ko ng LC. Ayan! Pwede na to! Lalagyan ko naman siya ng glue! Yahoo! Tapos na ba yun, Bebang? Last na lang, itutusok ko tong pin sa gitna. Tapos, ilalagay ko yung ano, tong stick ko para may kapit. Ayan, princess! Tapos na itong ikot-ikot mo! Ang galing mo, Bebang! Ah, sa'yo na to! Pwede mo na itong laruin! <laughs> Yay! May ikot-ikot na ako! <laughs> Tara!
Maglaro na tayo! Hala! Ang galing! Ano ba yan? Hindi naman umikot yung sa akin! Bebang, akin na lang muna yung electric fan mo, ah! Ayan! Umiikot na sa akin! Princess, paano naman itong amin? Hindi na umiikot! Mamaya na kayo, Bebang! Ako muna maglalaro nito! Ngay! Ang ganda! Ang lakas-lakas ng akin! Si Princess, inagawan kami ng electric fan. Hindi tuloy umiikot tong pinwheel namin. Ah, Bebang, kayo naman mag-electric fan! <laughs> Yay! Umiikot na sila! <laughs> Guys, nakagawa na rin ba kayo ng pinwheel? Katulad nito? Napaikot nyo ba? Mag-comment lang kayo! Bye-bye! <laughs>